I F M News.
Nakatanggap ng libreng binhi ang mga magsasaka sa Barangay Sillawit, Cauayan City, Isabela ngayong araw, November seven, twenty twenty-three.
Sa pangunguna ng opisina ng City Agriculture Office, ipinamahagi nila ang iba't ibang variety ng binhi katulad ng Triple two, N S I C R C R twenty-two, Hybrid at inbred. Ayon kay Miz Lucy Dela Cruz, Assistant City Agriculturist ng C A O, nakadepende sa area ng lupang sinasaka na nakarehistro sa Registry System for the Basic Sectors in Agriculture ang bilang ng binhing matatanggap ng bawat magsasaka. Aniya, mayroon silang listahan ng mga magsasakang makakatanggap ng nasabing binhi. Upang makasali sa master list ay kailangang nakarehistro muna ang lupang kanilang sinasaka sa R S B S A. Sa pamamagitan nito ay otomatiko na silang makakatanggap ng libreng binhi. Samantala, ang mga magsasakang hindi rehistrado sa R S B S A ay makakatanggap pa rin naman ng inbred variety na binhi. Narito ang eksklusibong panayam ng I F M Cauayan kay Tatay Rosendo V. Rodota, isa sa mga nakatanggap ng libreng binhi.
Eh, mapalad po ma'am at dahil naka, nakakuan kami sa master list ng D A ma'am. Kaya automatic na kami makakatanggap ma'am. Kapag uh, nakatanggap kami ng ma'am, magpaparehistro kami dyan sa P C I C para ma- ma-insure yung mga pananim namin kung may calamity.
At yan muna ang ating ulat ngayong araw. Ako si Zaira Contapay para sa ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service. Number one pa rin sa K B P Kantar Survey. Idol!
I F M News.